Sumugod sa Imus ang labing isang mayor ng iba pang lungsod at bayan sa Cavite para ipakita ang kanilang suporta sa pinababang mayor nitong si Emmanuel Maliksi. Balak daw nila sampahan ng kaso si Homer Saquilayan at Cavite Governor Jonvic Remulla dahil sa pagsugod ng mga ito sa City Hall noong Lunes.
Ah, labas na sa kapangyarihan ng gobernador ang ginawa niya noong Lunes. Hindi siya dapat ang nag-serve ng writ of execution o kung siya'y kasama man, wala siya papel dito. Gusto namin ipakita rito na ang Cavite Mayors League at ang mga alkalde ay may sariling autonomy. Hindi kami sakal sa leeg ng gobernador.
Pero si Saquilayan, di raw apektado.
Wala akong pakialam kung ano man sabihin ng Cavite Mayors League. Puro kaso, puro kaso. Eh, di magsampa sila ng kaso. Ako ang may karapatan magsampa ng kaso against them for contempt.
Paglilinaw ng mga mayor, iginagalang nilang desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing si Saquilayan ang nanalong mayor ng lungsod. Pero sana raw ay huwag mag-iatat ang kampo ni Saquilayan at antayin nilang magiging desisyon ng S C sa apela ni Maliksi. Tuloy naman ang mga programa ng kampo ni Maliksi sa labas ng City Hall. Pati ilang kalsada isinara. Kaya ang ilang residente di maiwasang mabad trip.
Nakakasawa na eh. Kasi halos ano eh, gabi-gabi na lang, lagi ingay-ingay eh. Wala namang kasaysayan yung pinaglalaban nila eh. Ganun pa rin naman eh.
Mali po yung ganun eh, na sinasaraduhan nila yung daan kasi nakakaapekto sa amin. Tulad ko, may sasakyan ako. Kumbaga yung daanan, imbis na isang diretso na lang, iikot ka pa kung saan.
Pati ang graduation sa simbahan na malapit sa City Hall, apektado rin.
We need to walk along talaga para lang makarating dun sa graduation ng mga bata. And hindi namin in-expect yung oras no na magagamit namin.
Humingi naman ng pangunawa ang kampo ni ng Maliksi. Wala nang balak si Saquilayan na kunin pa ang pisikal na pwesto sa City Hall. Ang hinihintay na lang niya ang kusang loob daw na pag-alis sa posisyon ni Maliksi para makaiwas na rin sa anumang tensyon o gulo. Mon Gualvez, News five.